For today's video mga tol, samahan nyo kami sa napakagandang episode naman natin ito. Nakaraan nga ay may maganda tayong mga kasama at ngayon ay may magaganda naman tayong kasama. At ibang kasama pala natin mga idol. Yung mga nakarang adventure ay galing po sila ng Puerto Princesa. Ngayon po ay galing po sila ng Roxas, Palawan. Kaya samahan nyo kami, ipalo mo na yung kaibigan kung di ka pa nakapalaw. Maraming maraming salamat kapatid. Bago nga pala kami pumunta sa spot ay tumulong muna kami sa pagbara ng napakalaking bangka. Sinalubong po natin ng napakalakas na habagat mga idol. Malaking alon, malakas na hangin na nalubong natin bago tayo nakarating sa spot. Ang spot pala natin ngayon ay ang Kapsalay Island. Habang pupunta po tayo sa spot ay nagtuturuling po ang ating kasama na si Mister Charlie. At nadaanan po natin itong pangingisda rin. Sana po marami silang makuha. Hindi pa nga kami nakakalayo, nakadawi na kagad si Master Charlie.
Kan snapper kanuping. Gatrolling-trolling ako kanan eh. Pad tuloy sombrero ko. Okay. Ay. Checkered.
Pagkarating nga namin sa spot guys ay nagkakasting na ating mga kasama. La Master Charlie, saka yung mga kasama niya na mula pa ng Roxas, Palawan yan. Sana marami kayong huli ngayong araw na to. Yun, sinuyod na nila ang bakawan guys at uh, medyo malalim na ang spot ng isa nating kasama. At tayo ay namana sa araw na to.
Alright guys, punta natin yung mga kasama natin. Natin kung marami silang kuha. Ano namin? Malupit na malupit. Guys! Jesus! Bato, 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 bato! Yun guys, yung mga kasama natin, oh. Ayan. Fish on. Guys, lipat tayo, lipat. Kabilang isla. Boss, lipat tayo, boss.
Guys, si Master Charlie ito na. Nang harvest na dito sa Port Barton, no? Grabe huli. Madami mga idol. Kami wala rin. Malabo. Wow.
Grabe. Suabe.
Alright, magandang hapon sa inyo mga master. Andito pala tayo ngayon sa isla. Grabe. Yung mga kasama natin, marami nang kuha. Tayo na lang yung wala. <laughs> So ayun mga master, may nag-fish doon, no? Hindi makita. Yun, sana siya. Ayun, no? Yun. Grabe, ayun siya. Magpapapay pala kami ngayon. And siyempre, mag-aiyaw tayo at magakilaw. Yo guys, nagpanggatong kami. Dahil pangluto ng ating sinabawan. Masarap na sinabawan guys, oh. Ah, pap. Ang sibad, master. <laughs> Okay, kita huli. Oh. <laughs>
Okay lang, Master.
Alright. May tao daw doon sa kabila mga tol, kaya lipat sila dito sa kabilang spot. Uh, shout out pala dyan kala Kuya Dudong Zamora, sa mga bangkero ng Port Barton, lalo-lalo nila sa mga taga Port Barton na nanonood ng mga video natin, sa mga kapulisan natin dyan na nanonood dito, mga kapulisan ng ating Port Barton, mga malulupit at matitigas at masisigasig na mga pulis, ay shout out sa iyo dyan mga idol. Kayo nang bahala dyan, ay kami lang din bahala dito. <laughs> Yan, sa mga gustong mama at gustong maranasan yung mga fishing adventure na katulad nito, P M is the key. <laughs> Tsamba niya.
Kami lang nga pala mga tol ang naiwan dito dahil yung mga kasama namin ay busy sa pangangawil ngayong araw at kami na lang ang nagkain at sila ay <laughs> hindi na nila ng banding na banding lang nila mga isda. Gawin na lang kayo next adventure natin mga pare. Chong.
Magtikim na po. Ah, sarap.
Ito na lang akin guys oh. Yay, yummy!
Mm, paborito natin guys, luya. Mm. Sauce.
Si Wawe para magkaanak kayo ni Budoy.
Hanggang dito na lang muna to lang ating adventure. Follow kayo para sa sunod na adventure. Salamat.
Oh, ganyan sa kabait guys. Sanga-sanga na.
Tayo na talaga.
Uh, tingkar-tingkar.
Ay, yung isang aso na yun. Hindi mo ano yan?
Hey. Hey.